Sinimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang pagdinig sa hirit na pisong dagdag pasahe sa jeepney. Isinusulong din ng mga driver at operator ang registration sticker kontra sa mga kolorom na jeep. Si Bernard Ferrer sa report.
Bilang uring manggagawa, mahalaga kay Mary Grace ang bawat sentimo, lalo't araw-araw siyang sumasakay ng jeep para makapasok sa trabaho sa Quezon City. Kwento niya, dalawang beses siyang sumasakay ng jeep mula sa Imus, Cavite para makarating sa Metro Manila. Bagamat naiintindihan niya ang hinaing ng mga driver at operator ng pampaserong jeepney, ay umaasa siyang hindi muna matuloy ang dagdag pasahe.
Kung kaya pa namang ah, hindi pa itaas yung minimum fare, mas mabuti. Tsaka syempre mga estudyante, maapektuhan din. Mga anak natin nag-aaral.
Dininig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang petisyon ng grupong Pasang Mazda. Alto dapat akto para sa pisong provisional fare increase. Kung maaprubahan, mula thirteen pesos ay magiging fourteen pesos ang minimum na pamasahe sa mga tradisyonal na jeepney. Habang sa modernong jeepney ay mula fifteen pesos ay posibleng tumaas sa sixteen pesos. Giit ng mga transport leader, ito ay bunsod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel.
Nawawalan po ng halos two hundred fifty to three hundred pesos ang ating mga jeepney drivers. Ang dahilan po, yung pong pagtaas ng diesel. Ano yung mga dahilan? Yung pong mga traffic, spare parts, marami ho kaming uh, sinagupa na talagang hindi namin akalain na magtataasan.
Bagamat may mga naitalang rollback, hindi pa rin ito nababawi ang mga naunang pagtaas sa presyo ng langis. Nilinaw ng mga petitioner na kung magtuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng langis, agad nilang ibababa ang pamasahe. Hiniling din nila ang paglalabas ng classification decal registration sticker upang masugpo ang mga kolorum na jeep na nakakaapekto sa kanilang kita. Giniit naman ng L T F R B na kailangang balanse ng interes sa mga driver at operator, ang ekonomiya, inflation at ang kapakanan ng mga commuter bago maglabas ng desisyon. Binigyan ng sampung araw ang mga petitioner upang magsumite ng position paper.
Naintindihan po namin yung kanilang kalagayan. However, we still would want a complete data from them bago po kami magpatupad o bago po namin pagbigyan man yung kanilang hinihingi.
Posibleng maglabas ng posisyon ng L T F R B sa hiling na pisong provisional fare increase bago matapos ang buwan. Subalit isasangguni pa ito sa Department of Transportation. Pinag-aaralan na rin ng L T F R B na ilabas na ang fuel subsidy para matugunan ang hinaing ng mga driver at operator ng pampasaherong jeepney. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.